So, okay guys, uwi na tayo dahil madilim-dilim na. Dito na ako sa ano, daanan ko. Yan, ito yung West Mall na pinuntahan ko. Diyan yung may, um, tawag dyan. Ayun na yung train, oh. Yun yung train. So actually, pwede naman, pwede naman akong mag-bus o mag-train na uuwi. Ito yung West Mall na pinuntahan ko. Di lang makita kasi maano siya, matabunan ng mga uh, kahoy, mga halaman dyan. So dyan yung M R T bus is, uh, station. So ngayon, uuwi na ako. Malapit lang naman guys ang uh, uwian ko dito. Kasi kanina nagbus ako kasi yung importante na pinuntahan ko is uh, di ko sure. So yung nagturo sa akin, better magbus ka para doon sa babaan mo sa bus station is malapit lang ang uh, bank doon, sabing gano'n. So <clears throat> ano, hindi pa, hindi ko sure, kaya yun ang ginawa ko. So natumpok ko naman yung gusto kong puntaan. So ngayon uuwi na ako. May nagwawaskar, ay patay tayo nito. So para makapag-exercise naman tayo at uh, mawagwag ang ating malaking tiyan. O, dito tayo maglakad. Yan. Yan yung mga pwede kong bus na sasakyan na. So, okay lang guys na maglakad tayo. Hindi na walang nakakahiya na maglakad. Exercise natin to. So ito guys, yung uh, last uh, ano pala, anong taon na yun yung nag-aaral ng alaga ko. Dito ako napupunta every day. Nilalakad ko ito at pinupuntahan ko.
Every morning and afternoon, hatid sundo ako dito. Yan, dito ako sa overpass. Yan. Yan building na yan, dyan ako lagi. Kasi dyan nag-aaral yung alaga ko noon. Pero ngayon, malaki na siya. Uh, P five. Grade five na siya. So, tagal na no. Limang taon na ang nakalipas. Yan. Taas. Hiningal ako. As in. So, ayan guys. Nakababa na ako sa overpass. Dito na tayo maglakad. So, lakarin ko to hanggang doon sa uh, bahay namin. So, mga thirty minutes ko lang siguro ito lakarin. <laughs> Masyadong malayo, ano? thirty minutes. Eh, syempre nga, nag-ano tayo, nag-video. Wala nang mai-upload na may content. Kaya, pansamantalahin muna natin ito. Hindi naman to mahirap gawin. Ayan. Meron ng mga building dyan. So, dito lang tayo dadaan sa ilalim. Kaso nga lang, kapag uulan, aba patay. Talagang mababasa tayo kasi wala akong dalang payong. Uh, mag-ano na lang tayo, just in case na ano uulan, di mag-bus na lang tayo. Abutin natin yung bus stop saka tayo makasakay. So sana huwag naman uulan para diretso yung lakad natin na pauwi. So, ayan guys. Yung matagal na akong hindi naglakad ng malayo. Parang ang bilis kong hinihingal. Hmm. Hmm. Marami naman bus. Hindi problema ang bus guys kasi every, oh, yan oh. Not only every five minutes. Siyempre every five minutes kasi yung bus na pupunta sa'yo. Kaya, marami naman na bus na pupunta doon sa amin. Bali, uh, apat. Apat yata. nine eight five, one eight eight, one seven. So, and then, nine four seven pa yata. So, okay lang. Para, yun nga, sabi ko nga, para mawagwag yung tiyan natin na malaki. Matagal na tayong hindi nag-exercise.
Kasi minsan kasi, ano, maagang, uh, umuulan. Kaya yung balak ko sana na mag-back to jogging ulit, hindi tayo makabuelo kasi ano nga, um, maagang umuulan. Kaya siguro by next month, wala na sigurong masyadong ulan. Kaya okay lang muna. Anuhin natin. Malapit lang naman. Uh, ano lang, kunting pawis lang ng kilikili. <laughs> Kunting pawis talaga ng kilikili na. Kala ko singit. <laughs> Ganun ba yun? Yan, dito. Dito ang entrance na aakyat dyan. Ayan, oh. Yan. Diyan siya nag-aaral. Civil Service Club. Yan. Actually, dito guys, maraming ano dito. May swimming dyan. Lahat kompleto. May ballroom. May, basta, marami. Yan. Ay, sa tagal na hindi ako nakalakad talaga dito. Nanghihingal ako. Ano to? Oh, huwag naman sanang, sana walang ahas dito. Tuklawin tayo dito, patay tayo. Huh! O yan guys, ang ganda dito. Oh. Ang daming mga ferns. Yan. Diba sa Pilipinas, usong-uso ang ferns na ginagamit kapag may okasyon, may birthday, may kasalan, may ano, debo, lahat ng mga okasyon. Oh, sana, oh. Pero dito hindi nila pinapakialaman mga yan guys. Tinatanim nila mga yan sa mga kalbo-kalbo na lupa na mga yan. Pero wala, hindi sila kumukuha niyan. Ayan. Medyo ano, ramdam ko na yung pagod ko maglakad. Naging slowly na yung paglakad ko. Ha? Ganun pala yung kapag matagal nang hindi ma- ma-exercise is talagang nanghihina na talaga.
Parang itak ba? Kahit matalim yung itak, kapag itinago mo, hindi nagagamit, di ba kakalawangin? O, parang ganun lang naman si ako. Matagal nang hindi nakapag-exercise, naglakad. Kaya yan, ang bilis kong ano, hingal, mapagod. Yan oh, naglilinis, nagpuputol ng mga kahoy. Yan. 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 Yan yung building, taas ng building, condo. Yan, condo. Taas niyan. Oh, dito. So, hanggang dito na lamang ako guys. Uh, see you again for my next uh, upload. Sa lahat ng mga aking subscriber dyan, thank you so much sa inyong uh, walang sawang pagsuporta to uh, our admin. Siyempre, walang iba si Sir Noy, followed by Ate Heis, Ating A B, and then sa inyong lahat. Hindi ko na kasi kayo maisa-isa dahil ako'y hinihingal na. Siyempre, Sir Genuine, thank you so much. Uh, Ma'am Tay, at sa lahat ng aking members, thank you sa inyong lahat guys. Uh, walang sawang pasasalamat ko sa inyo, sa inyong walang uh, sawang pagsuporta din sa akin. At sa mga uh, followers at sa mga nanonood dyan, thank you, thank you sa inyong lahat. At ako'y mag-e-end na kasi hinihingal na ako. So, okay. Bye-bye na guys. See you again for my next video and thank you sa inyong lahat. Bye-bye, bye-bye, and have a nice day sa inyong lahat. God bless everyone. Bye!